Good day everyone. Ito yung ating i-update yung crossbreed ng Ayam Cemani at ng Black Astrolorp. Yan. So isang taon na yun sa atin. Tapos yun. Crossbreed yan ng Ayam Cemani at ng Black Astrolorp. Pero kung titingnan nyo, mas nakuha niya yung pagiging Black Astrolorp niya. So yun yung isa sa ating mga barako. So yun. Siyempre yun yung tatay. Yun yung ating Ayam Cemani na kulay gray. Gray tang. Nag-iisa lang yan. Sa ibang farm, mahal ng presyo nila. Pero tayo process tayo ng native saka ng Ayam Cemani. Nakita nyo naman, yan yung ating Black Astrolorp at Ayam Cemani. Yung cross na ito ng Ayam Cemani at ng native. Yan yung sample native na hen. So, maganda yung pagkaka-crossbreed ng Black Astrolorp saka ng Ayam Cemani. Malaki, mas nakukuha yung sa pagiging Black Astrolorp nila. Kita nyo naman, quality quality. So yun lang yung ating pinapasilip update sa ating farm. So don't forget to like, share, and subscribe.